Ayan, ganito kaganda tong MOLENG dito sa Monggayang. Ayan o, tingnan ninyo. Kaya sa mga gustong pumunta dito, pwede naman ninyong puntahan. Dito lang sa Riverside ng Monggayang. At bakit pala nila tinawag itong MOLENG? Ayan o, ilapit natin tong camera doon para <clears throat> ituro ko sa inyo kung bakit nila tinawag ito na MOLENG. Yan. Ganito lang kasi kaganda. Ayan o. Ilapit na tayo doon. Ay mga naliligo. Kunti lang kasi naliligo ngayon kasi syempre school days. Mostly yung mga naliligo dito ay yung mga estudyante. Ayan o. Lapit tayo. Yung batong yan, yung malaking batong yan. Ayan. Meron pa nga naliligo dito. Ayan. Yung batong yan, yun yung dahilan na tinawag nilang MOLENG ito. <clears throat> Sorry. Ayan. Yan. Malaki yan eh. Siyempre medyo lang ano ako. Ayan o. Lapit natin. Kunti. Ayan. Pwede ka nang maligo dyan. Dito. Dito banda. Kasi medyo malalim dito. Ayan o. Diba? Walang masyado kasing tao kasi syempre school days, alam nyo naman. Mostly yung pumupunta dito, yung mga estudyante. Then pag may dumadayo, mostly din na Saturday and Sunday. Konti lang yung tao dito. Ano, baka tatlo lang sila kanina eh. Tapos dito banda, may ano dyan eh. May pwedeng pagtaguan dito sa banda sa may dumadaloy na tubig. Ayan sila, yung mga pumunta dito na maligo. Ayan. Kaya sa mga hindi pa nakapunta dito, ganito lang yung kanyang itsura.
Merong lalaking lalapit sa'yo. Tatanungin niya kung ako ang tatay mo. Sasama ka sa kanya, ha?
Ayan.
Okay? Pero dito ka lang, ha? Antayin mo siya.
Huwag kang tatawid, ha? Dito ka lang, tatayo ka lang dyan, ha? Sige.
Yan. Ayan.
Talagang malaki po pinagbago. Kasi nung niyaya po
Meron din doon sa taas kung gusto ninyo pumunta doon sa taas. Maganda na rin yung view doon sa taas. May mga bato-bato doon. Pwedeng pag-selfiehan. Ayan.
Sa akin po talaga malaki po pinagbago. Kasi nung niyaya po
Pauwi na kami.